Hello, hello po. Kamusta po kayo? Kamusta? Okay. Um, may ano po, may mensahe sa inyo, no? May mensahe sa inyo. Kung meron kayong um, letters sa pangalan ninyo na may O at saka R, O and R. Uh, may mensahe po na naisip hatid sa inyo. Um, nakapag-shuffle na po ako. Ito na po yung lumabas. Um, hindi po kasi gumagana kanina yung mic ko. Kala ko na-open ko na. Hindi pa pala siya nakabukas. So, hindi siya gumana. Pero ito na po yun, yung binaba ng mga cards. So, um, may mensahe po sa inyo sa mga letter O and R. Ang meron po kayong ano, nagkaroon po kayo ng problema sa pera. No, mga letter O tsaka R. May nawala na bagay sa inyo. No, kaya parang gusto mong lusubin, no? Or gusto mong puntahan, gusto mong kausapin, gusto mong i-confrontahin yung taong to na naloko ka. No? Naloko ka tungkol sa pera. Pinaghirapan mo, in-overtime mo, inipon mo, nawala. Pinagkatiwalaan mo tong taong to, pero naloko ka pala. No? Mga may letters na O and R. Kaya nakakaramdam kayo dito ng parang halos lumuhod na kayo, no? Halos lumuhod na kayo. Hindi nyo alam kung ang paanong ang gagawin ninyo sa buhay ninyo, kung aalis ba kayo or iiwanan mo na lang yan ng ganyang problema, or iiwasan mo, or magmumukmuk ka, no? Yun po ang nararamdaman ninyo. Parang nawawala na kayo sa, um, kumbaga sa, sa isipan ninyo. Parang hindi na dire-diretso yung ginagawa nyo. Laging may kontra, no? Nagkakaroon ng kontra kasi nga, iniisip nyo to. Iniisip nyo yung nawala sa inyo. Siguro meron din sa inyo umutang sa inyo, no? May umutang din sa inyo na sabi ibabalik. Pero hindi naman pala. Ganitong date ibabalik, pero hindi rin naman pala. No? Kaya parang ano, no? Nawawala ang pagka-patient mo. Nagiging impatient ka dahil nga sa nangyari na ganito, na nawala na bagay sa'yo. Inipon nyo po to. Inipon nyo, in-overtime ninyo.
Dahil nga siguro um, gusto nyo ring makaipon na mas malaki, kaya siguro sumali rin kayo, no? Or meron kayong pinagkatiwalaan na tao. Siguro meron kayong sinalihan na ano, networking, na ganito ang tubo, na ganyan ang interest. Tapos at the end of the day, scam pala. No, kaya talagang ano eh, iba yung energy mo dito eh. Halos gusto mo talagang puntahan, no? Sasakay ka talaga para mapabilis, no? Ano eh, iba yung energy mo dito eh. Gusto mo talagang komprontahin yung taong tong nanloko sa'yo eh. Okay po, pinaghirapan nyo pa naman tong pera na to. Ayan, no? Talagang inipon-ipon nyo to eh. Inipon na, inipon-ipon nyo yung pera nito. Tapos hindi naman pala maibabalik sa inyo. So, ito no. So, siguro, um, ito na po siguro, may dahilan din po siguro, no. So, wag na po, wag niyo na pong ulitin, no. Wag niyo na pong ulitin kapag mayroon kayong mm, mga ganyan na, o sali ka sa, sali ka sa ganito, sali ka sa ganito, malaking kitaan. Huwag niyo na pong ulitin. Kayo na lang po humawak ng pera na pinaghirapan ninyo, no? Huwag niyo na pagkatiwala sa iba. Kayo na lang po. Kayo na lang po ang humawak ng pera niyo. At least, kung maubos man yan sa, sa gusto mong bilhin, at least napunta naman sa'yo, hindi sa ibang tao. At kung meron man sigurong nanghihiram sa inyo, pwede nyo siguro bigyan maliit lang na halaga, no? Pero kung siguro kung thousand thousand na eh, wag naman, no? Kasi meron din kayong pangangailangan sa buhay ninyo eh. Pagkain, pambayad ng mga bills, no? Kaya uh, protection na ninyo yung pera ninyo, no? Protection na ninyo po yung pinaghirapan ninyo. Sa, uh, sa mahal pa naman po ng mga bilihin ngayon ay ingatan nyo po yung mga pinagsisumikapan ninyo. Kasi may na, mayroon pa talagang na-loss na bagay sa inyo dito, no? Nagkaroon ka ng financial loss or things or Sa kung yung trabaho na yan or trabaho man yan, na naloko ka, whatever. No? Basta ganun po, no? So, huwag niyong pagkatiwala ang pinaghirapan niyo kahit kanino. Kayo na lang po ang humawak niyan. So, yun po, yun po message sa inyo. Huwag niyo na pong ulitin. At kay, kung may sobra man, ibangko niyo na lang po. At least, sigurado yung pera niyo doon kahit maliit na tubo. No? So, yun po, yun po message sa inyo, mga letter O and R. Okay po, thank you, thank you po, and God bless.